Ayan na po, ano natin, i-slice natin kasi mayroong order na po ito, isang piraso lang, isang piraso.
3, 2, 1.
Ayun, magandang umaga sa inyo mga kasuke. Ayun, si Katuna Vlog. Meron na namang tuna na mag-i-slice na naman siya. Oh. Pero medyo maliit mga kasuke.
Yan.
Ilang kilo to, idol?
Kasuke, kasuke.
Wala 40 lang yan po.
40 kilos.
Out, was out.
30 kilos. 35 to 30.
30, 30, 30, kasuke, 30.
30, no? Ayan, 30 kilos lang to mga kasuke. Medyo maliit. Isang pirasong tuna.
Yun, oh.
Ayan, tara, panoorin natin at samahan ninyo ako kung paano mag-slice ng
Panoorin natin yan.
Tuna.
isda si Idol.
Si Katuna.
Yan, sa mga bago dyan, palike and subscribe po ng ating YouTube
Palike na lang, palike.
Like and subscribe, subscribe, subscribe.
channel.
Pa-share na lang at saka paki-follow, makita nyo.
Yan mga kasuke, bale hinati na po yung tuna. 30 kilos isang peraso.
Tawagan mo si Katuna.
Tingnan natin yung laman kung quality ba.
Ito po, quality.
Hindi yan lamok, hindi yan langaw. Ano yan, tali, ano? Ah, mata mo eh.
Ito po, quality quality.
Quality yan.
Ayan.
Yan mga kasuke, oh. Ang ganda ng tuna.
Yan, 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 yan. Yan ang pag-slice ng katuna natin.
Ayan.
Ganda mga kasuke, oh.
Ganito po. Ito. Ito, tapos na po ito.
Yun.
Ito na lang ang kabila.
Slice na to. Order na ba yan, idol?
Order na po, order na po.
Ganda ng laman mga kasuke. Bale mga kasuke, yung isang video ni Katuna Vlog ay umabot na pala yun ng 24K mga kasuke.
Ayun.
Sa mga bago dyan, pakibalikan nyo na lang at salamat sa mga bago nating naging subscribers sa video na yun, ha.
Ang laki naman yun, oh.
Mas malaki yun mga kasuke. Malalaking isda. Yan. Parang baliwala lang sa kanya mga kasuke, oh.
Yan, binunot na oh. Binunot. Binunot at saka hinulbot.
Ayan.
Uy, itlogan, no?
Wow, sarap. Mamaya ka na. Tirahin kita. Ano nang English to? Kasoke, anong English to?
Ano ba? Ano ba English yan?
Itong itlog.
Login. Ayan po mga <laughs> idol. Ayan po mga idol.
Yan.
Yan, shout out nyo si Katuna Vlog, ha. Sa mga may hilig dyan. Sa mga may hilig manood ng malalaking isda na ini-slice. Hanapin nyo ang kanyang YouTube channel,
Yun, oh.
Katuna Vlog.
Uy, for the boys na to.
Ano yan, idol? For the boys na?
For the boys.
Ayun, for the boys, itlog.
Itlog.
Pampaganang kumain.
Pampagana kumain lang to.
Mahal yan dito mga kasuki.
Sarap-sarap to, kasoke. Masarap. Tikman nyo, masarap to talaga.
Yak na.
Ilan, ma'am? Adi, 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 for the boys nga pa di.
Patingin nga ako ng laman, idol. Lapit mo rito nang makita natin. Ayun, no? Ganda ba?
Nasa pre,
Yun, oh.
Quality.
nakuha ko isa. Ha? Nakuha mo isa.
Wala, hindi mo nagaro.
Quality.
Uy, kasalap ni.
Yan, sa mga bago lang dyan, pa-like, subscribe ha. Don't forget. At tanong ko na rin kung magkano po ba ang kilo ng tuna sa inyong lugar ngayon. Comment nyo naman mga idol, mga kasuki.
Ito mura lang dito. Di mo.
Dito, 400 ba ang kilo ngayon, idol?
400 lang.
400. Ganda ng laman, eh.
Ang nangyayari lang yan. Kasi kay isang palengke yan. Yan mo kung saan palengke para makapunta sila.
Ito lang po sa Imus Public Market, siguradong 600 ang kilo.
Yun.
Mura lang. Pag dito sa Imus, mura lang to. 600 lang.
Lapit na to ang Dubai. Alin siya? Pango? Wala pa naman sa kilo sa tao. Ilang piraso?
May sugat, gancho yan ano, idol?
Hindi si ano, yung ano to, sinasampulan kasi natin yan bago ano yun.
Titingnan nila kung anong klase.
Oo, titingnan natin kung anong klase, kung mahina ba o kasi maraming klase kasi ang tuna.
Ah, kinaklase na pala to. Bale, ito ang napupunta rito sa palengke.
Ito na pupunta dito sa palengke kasi may export kasi ito eh.
Parang, di parang reject na to, madaling sabi. Mura na lang.
Ito hindi ano, mas mura kasi ito pag ano, ito yung parang na-reject ba.
Parang tinitingnan na pala, tinutusukan pala talaga nila.
Oo, para makita.
Pero yung minsan wala, ano?
Opo, kapag ano talagang kunti lang ano huli kaya ano.
Ngayon kasi wala na masyadong tuna, no, kasuke?
Oo, ganun pag.
Mayroon. Nasa lata lang na lang.
Marami ngayon tuna yung nasa lata. Mura lang yon.
Mura talaga yun. Century tuna.
5-5 tuna. Kaya mga kasukay, ni-slice na po.
Ilan ate? Ang panote 450 lang.
Napakalambot gayatin mga kasukay. Ito yung isda kahit walang ilaw makakain nyo. Puro laman.
Mas maganda yung ano, kagabi, upload ko kagabi.
Ilang kilo ni-slice mo?
Alin, yung ano, i-upload ko kagabi.
Bali pangalawang slice na pala to ni Katuna mga kasukay. Maliit itong ngayon. Yung kanina idol, ilang kilo yan?
Mas malaki yun, 60 yun. Ay, 55 yata.
60 kilos mga kasukay.
Nilikasan mo na. Nag-inom pa ngayon ako dito. Wala na, nag-inom pa. Wala na. Dugak na.
Ganda ng laman, ano?
Batalay, pansabaw.
Ito yung panga mga kasukay. Maliit lang, oh. Ready to display na to, oh. Sa mga magtutuna dyan, bagong dating lang, in-slice ni Katuna Vlog. Ayan, oh. Bali patapos na si Katuna.
Subscribe nyo lang sa Palengke Vlogs.
Ayan, pasubscribe po sa YouTube channel.
Sa YouTube channel natin. Palengke Vlog po.
Na, sa mga subscribers natin dyan, ha, huwag niyo pong kalilimutan si Katuna. Ano pangalan? Palengke Vlog.
Palengke Vlog.
Palengke Vlog. Baka naman.
Ayun, tapos na. Tapos na, idol. Tapos na mga kasuki. Bali, slice niya na lang yan. Ito yung in-slice niya ngayon. Ito yung tinda nila kaninang umaga, in-slice niya. 60 kilos daw to mga kasuki.
Pwede mo na ganun, no?
Ang laking isda to. Ito yung panga. Pang-ihaw, kaya pang sigang. Oo. Sayang, di natin ito nabutan mga kasuki. Yan, hanggang dyan na lang mga kasuki. Salamat at Diyos mabalos po.
Isang kilo sa'yo.
Ayun, nabili na yung panga.
Kalahati lang.